Hindi daw niya kailangan ng kaaway, kailangan niya ng kaibigan. At sabi niya, ito, ako ayoko ng gulo. Gusto ko magkasundo lahat ng tao, mas maganda, sabi niya, mas maganda kasi marami na akong kaaway, hindi ko kailangan ng kaaway, kailangan ko ng kaibigan. So, alam ko ang pinatutunguhan niya dito, ang, uh, you know, mga kaaway niya, una-una niyang inaway, actually, hindi naman siya inaway, ang mga Duterte. So, uh, bago mo sagutin yan, uh, ako kasi ang punto ko dyan, uh, ngayon ka pa makikipagbati, eh, ikaw ang dahilan ng, you know, pag, uh, pag, pag-kidnap kay Pangulong Duterte at itong pagpapa-impeach kay Inday Sara. Your comment dyan sa kanyang statement, Attorney Vic.
Unang-una, wala namang nakikipag-away sa kanya. Siya ang mahilig makipag-away.
Sila nang aaway. Yeah.
Uh, kaya siya nagkakaroon siguro ng uh, kaalitan dahil siya yung nakikipag-away. Eh, yung mga taong uh, totoo at alyado niyang talaga, inaway niya. At yung sinasabing uh, magkaisa, eh, lip service na lang yan, pambubudol yan.
Mm-hmm. Yeah.
Paano tayo magkakaisa? Eh, yung tao, di bali na yung naging pangulo, eh, yung kapwa namin Pilipino, na ang pangalan ay Rodrigo Roa Duterte, ipinagkanulo mo nga sa kamay ng banyaga eh.
Yeah.
Paano tayo, paano ngayon na susundin ng Pilipino at paniniwalaan yung sinabi mo na ang aspirasyon mo magkasundo-sundo ang Pilipino? Ikaw ang nagkawa na ang dahilan kung bakit nagkawatak-watak ang Pilipino. Tatandaan ninyo, nung siya'y kumandidato noong twenty twenty-two, he was, uh, the messaging was on the platform of unity and continuity.
Mm-hmm.
Where is unity? Asan ang unity? Ini, ipinagkanulo mo ang kapwa natin Pilipino sa kamay ng mga naglalaway na banyaga dyan sa I C C. And it's very easy for him to be saying na ang gusto niya ay magkabati. But of course, I cannot and I do not speak on behalf of the Dutertes and of Vice President Inday Sara Duterte.
Mm-hmm.
I speak as a Filipino. If any leader will call for unity, kinakailangan magmula muna sa kaibuturan ng kanyang puso, yung nananawagan ng pagkakaisa, yung uh, layunin na yan. Eh dapat mo munang patigilin yung patuloy na political persecution na nagaganap sa ating bansa. Yan ang, yan, yan ang susi. Kaya mo ba na pabalikin si Pangulong Duterte agad-agad?
Mm-hmm.
O sasabihin mo na naman, wala na sa kamay mo dahil nasa International Criminal Court na yan at ang jurisdiction sila na, et cetera, et cetera, et cetera. On the first place, hindi tayo umabot dapat sa ganitong estado kung hindi mo pinagkanulo ang kapwa natin Pilipino. Pangalawa, paano tayo magkakaroon ng pagkakaisa? Eh sinasalaula nyo yung pera naming mga Pilipino. Nasaan na Yung pondo ng uh, D B P at Land Bank, yung uh, seventy-five billion na mismong International Monetary Fund nagsabi, you have to bring, uh, put back this money sa D B P at uh, Land Bank of the Philippines. Otherwise, they will suffer from a serious liquidity problem. Nasaan yung pera ng mamamayang Pilipino? Bakit nyo sinalaula yung six point three two six trillion pesos twenty twenty-five national budget? O paano tayo magkakaroon ng unity? Ito'y pambubudol lamang. Soli nyo yung pera ng mamamayang Pilipino.
Attorney Vic, sa pagkakilala mo kay Marcos Junior, yung statement niyang yon na gusto niyang, you know, ayaw niya ng kaaway, gusto niya ng maa- magkipagbati ba or something like that. Sa tingin mo ba itong statement niya galing to sa kanya o may nag-utos sa kanya?
Ang cut-off ko eh nung naging pangulo na siya hanggang sa lahat ng ginawa niya nung pangulo siya. Walang dahilan para maniwala eh. Whether ito'y galing sa kanya o hindi galing sa kanya, kung ito ay pinabasa lamang o hinanda lamang siya, walang dahilan ang mamamayang Pilipino maniwala.
Mm.
Dahil babalikan lang natin yung mga naging pronouncement niya. Nasaan na yung dalawang pisong kilo kada, dalawang piso kada kilo ng bigas?
Dalawampu.
Nasaan na? Nasaan na yung murang bigas? At uh, sinabi na meron na raw sa Cebu, meron sa Metro Manila for a limited time only. At hindi pe pwedeng ipagyabang yun dahil may pera din ng Pilipino ron eh. Heavily subsidized yun, Maharlika. Ang uh, kada kilo, kung thirty-five pesos ang pinakamura, every kilo may subsidy tayo ng fifteen pesos per kilo.
Yeah.
Pera ng mamamayang Pilipino yun. So hindi pe pwedeng ipalandakan na ito'y programa ng kanyang administrasyon. Yan ay sinasubsidize o inaayudahan nating mga Pilipino gamit ang ating mga buwis. Kaya hindi pe pwedeng paniwalaan. Iuwi ninyo si Tatay Digong. Iuwi ninyo si Tatay Digong. Sinabi rin niya, natutol siya dito sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara.
Mhm.
Ano nangyari? O hindi ba't yung anak niya pang nanguna sa plenaryo ng mababang kapulungan kung bakit tumakbo itong illegal, unlawful, invalid, and unconstitutional impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte?
Yeah.
Gusto natin ang isang bansang payapa. Gusto natin ang isang bansang nagkakaisa dahil gusto natin ay kaunlaran, lalong-lalo na para sa ating mga kabataan. Subalit, hindi pe pwedeng lip service, hindi pe pwedeng uh, pambubudo lamang.
So sa tingin mo ba kaya niya nasasabi itong, ah, pakikipag-reconcile, ah, sa mga kaaway na sinasabi niya, which sila naman ang nang-aaway, sila naman ang nanggipit lahat sa amin mga vloggers at sa mga kritiko. Sa tingin niyo po ba kaya niya nasasabi ito dahil nakita niya yung protest vote ng mga Pilipino na hindi pumabor sa kanila at talagang sabi ko nga, na wala ng amor, wala ng bilib, wala ng tiwala ang mga Pilipino dito kay Marcos Junior So, maaari ba ito na pwede niyang, ah, kaya niya sinabi dahil you know, nag-a-appeal na naman siya sa taong bayan na mabuti siya, na ayaw niya ng kaaway dahil sa nakita niyang resulta sa eleksyon.
Tama rin yun, tama yung uh, obserbasyon mong yan, Maharlika. At uh, katulad din ng aking binabanggit ng kampanya, itong May twenty twenty-five election, uh, tratuhin nating referendum.
Mm.
Kung tayo ba isang ayon sa mga nagawang, kung may nagawa na kabutihan ang kasalukuyang administrasyon, eh talaga namang papanig sila doon sa kandidato ng administrasyon. Kung hindi naman, eh ito na nga, at pinanigan talaga ang Duterte. Kaya ito'y malinaw na referendum, ayaw na ng Pilipino sa uri ng pambubudol na ating nasaksihan sa loob ng magtatatlong taon sa ilalim ng Bongbong Marcos administration.
Yeah.
At kung ano man ang kanyang tunay na layunin o hangarin, bakit biglang sinasabi niya gusto niya makipagbati at uh, gusto niya magkaroon ng pagkakaisa, eh paalala lang din natin sa kanya, sinabi mo yan noong twenty twenty-one, twenty twenty-two nung ikay nangangampanya. And you were campaigning on the message of unity and continuity. Ikaw rin ang sumira dyan sa unity and continuity na yan. Magtatatlong taon ka na sa pwesto bilang Pangulo, wala ka pang nagagawa at napapakita na anything substantial and concrete sa aming mga mamamayang Pilipino.
Gawa.
Ang inatupag mo ay yung political persecution. Nakita rin naman nila ano ang naging katumbas na hatol ng mamamayang Pilipino. Ayaw ng Pilipino ng paalaaway na leader. Gusto ng Pilipino matapang na leader, pero ayaw nila nung mapa, yung, yung mahilig makipag-away, ayaw nila yung nang-aapi, ayaw nila yung nag-i-ego trip na ginagamit yung kanyang kapangyarihan para apihin ang kanyang mga naging aliado at yung mga kanyang sinasubject sa political persecution. Yun ang ayaw ng Pilipino. At hindi na mababago yung impresyon na yan sapagkat tatlong taon nilang ginagawa yan eh. Pinangatawanan nila na ganyan yung politika nila, ganyan yung uri ng administrasyon. Hindi porke sinabi mo na nais mo makipagbati. Tatandaan sana ng uh, gobyernong ito, ng administrasyong ito, tatay ni Vice President Inday Sara Duterte, tatay ni Congressman Pulong Duterte, tatay ni Kitty Duterte, tatay ni Mayor Baste Duterte, ang pinagkanulo ninyo.
Mm.
Ginawa ninyong handog at alay sa kamay na naglalaway na banyaga. Napakadali namang sabihin na bati na at magkaisa.
Mm.
Tatay nila kinuha ninyo eh. At higit sa lahat, tatay ng Pilipino, si Tatay Digong, kinuha ninyo eh. Ibalik ninyo.